Okay, so yun guys, may na-encounter na naman din kaming issue. So normal na to kay Blaise. What's up mga tropa? So ngayon, maraming nagtatanong kung papaano pa rin talaga i-connect yung Blaise V two natin sa intercom at yung music sharing. So ngayon tuturuan ko kayo kung paano yun para mas maging clear na at wala nang mahirapan pang iba. So yun, let's go. So una pala, make sure nyo lahat ng wire sa loob ng helmet nyo is connected ng maayos. Okay? I-double check nyo yun, dapat connected silang lahat. So ito na. So ang step one para sa pag-connect ng intercom at yung music sharing niya is una, ito muna ang pinakauna nyo gagawin is maghanap kayo ng kasama or mga partner nyo or mga kapatid, kuya, ganun. Maghanap kayo para mas matest nyo kung gumagana talaga yung intercom niya. So ito, ito talaga ang pinakaunang gagawin nyo is on nyo to, itong nasa baba nito. Yan, on nyo yan. So once na makita nyo na, ayan, yan, ready to Bluetooth na yan guys. So isi-switch nyo yan, isi-switch nyo rin tong isa. So itong baba rin. Ilang press nyo rin yan. Yan. So ngayon, pag okay na yan, ang next na titignan nyo is open nyo na yung Bluetooth nyo sa cellphone. So yung step two is hanapin nyo yung sa Bluetooth. So dito guys, open nyo yung Bluetooth nyo, no. Pag on, naka-on na yon, open nyo lang yung Bluetooth nyo. At ayan, ayan, no. Hintayin nyo na. I-connect nyo na lang yan. Connect nyo silang dalawa. Connected na yan. Pag ganyan, okay na yan. Okay, so once na connected na to, is ready na siya for, um, music sharing. Okay? So ito na, ito na ang gagawin nyo. After nyo na connect, is ganito na ang style ng ating intercom yan. Isang blink na lang siya. Ayan, oh. Okay. So may maririnig kayo dito na sound na, uh, Bluetooth connected successfully, sabi niya. So paparinig ko na lang sa inyo. Okay, so itatapat ko tong mic dito sa loob. Sana narinig. Connected. Connected yung maririnig nyo. Okay, so once na connected na yung dalawang Bluetooth sa cellphone nyo, tapos okay na rin to, is mag-play na kayo ng music. Okay? Mag-play na kayo ng music kasi isa lang muna dyan ang gagana. Ngayon, to activate yung music sharing guys, itong nasa taas na plus, ito, itong plus button na yan, ito. Yung plus button na yan, click nyo yan ng dalawang beses na mabilis. Parang ganito. One, two. Yun. Tapos, i-click nyo rin yung sa kabilang intercom. I-ganon nyo rin, dalawang beses din. So, once na connected na yun, may maririnig kayong boses na music sharing mode on, sabi niya. So, once na activated na yun, okay na yun guys, mag-play. Makakapag-music sharing na kayo. So, ganun lang siya kadali. Okay, so yun guys, may na-encounter na naman din kaming issue. So, normal na to kay Blaise. Kahit na pinindot na namin yung dalawa, connected na siya sa, sa isa't isa, is hindi pa rin siya nagmi-music sharing. So, ang ginagawa ko kapag nangyayari yun guys, is pinapatay ko na lang ulit yung intercom. Papatay na lang siya ulit. Tapos disconnect nyo ulit yung Bluetooth. Parang i-reset nyo lang siya. So, ganun gawin. Gawin nyo na lang ulit yun. Patayin nyo na lang ulit. Pagka-on nyo, click sa Bluetooth sa cellphone. Pag connected na yung dalawang device, mag-play na kayo ng music. Tapos, yung plus button, dalawang pindot. Okay, so ngayon naman, paano i-activate yung intercom or yung paano kayo mag-uusap na dalawa. So, napakadali lang nun guys. Itong taas lang. Long press nyo lang yan hanggang sa may makita kayong kulay green. Ayan o. Wala niya. Walang cut yan. Ayan o. Pag activated na yan, okay na yan. Sunod nyo rin sa kabila. So, ganun lang din ulit. Ayan, ilapit mo.
Ayan. So once na okay na yun, may, may maririnig kayong parang lalakas yung ano niya. Hindi ko alam kung paano yung ibigkas. Tas okay na siya. Try natin. Okay. So ngayon susubukan namin yung intercom. So ito. Try natin. Ah. Hello, naririnig mo ako?
Yes, naririnig kita. Hi, guys!
Ayan. Hi guys, naririnig mo ako?
Yeah, I can hear you.
Oh, so, okay, so ganun lang siya kadali guys. Kung may tanong pa kayo, kung may hindi kayo malinaw, sabihin nyo lang. Comment lang kayo dyan sa comment section. Ngayon, so far, ilang weeks na namin, mag-iisang buwan na ata namin ginagamit to. And so far, yun lang din talaga yung issue, yung pag mabilis na, minsan nagkaka-interfere yung music, yun. So yun lang naman. Kaya kung interested pa rin kayo dito guys, sana, yung link ko na lang sa baba, doon na lang kayo bumili. Yan. So may, pag may iba pa kayong katanungan, comment lang kayo and try natin replyan agad. Yan. Okay.